Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Mag-dominant kaya sila ngayon dito sa mundo ng pageantry ngayong twenty twenty-five? Kung sino to? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng mga mamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe at Miss Grand International tayo ngayon. So, eto nga. Syempre, bagong taon, bagong simula at bagong mga kandidata na ilalaban natin sa international pageant. Pero ngayon pa lang ha, nagiging matunog na ang pangalan ng mga Marquez dito sa mundo ng pageantry. Kahit wala pa silang kumpirmasyon na sinasabi na sasali sila sa mga pageant na inaabangan natin. Isa na nga dito, maaga pa lang nagpahayag na ng kanyang expression na gusto niyang sumali dito sa Miss Grand International ay si Miss, syempre, Michelle Dee. Marquez, na talaga naman, oh my gosh, maraming nagulat dahil alam mo yon, ang alam natin tapos na ang laban niya sa international at saka sa national pageant. Pero after ng Miss Grand International ay eto nga, naging maingay nga sa social media ang pagiging express ni Miss Michelle Dee na gusto niyang sumali sa Miss Grand International, <laughs> di ba? So yon, so syempre maraming nag-react ng mga kababayan natin na parang ay nako, parang hindi ka pwede sa Miss Grand. Pero yung iba naman sinasabi, why not, di ba? And then, ayun. So, talagang sunod-sunod din ang pagtutweet ni Michelle Dee sa kanyang social account at sinasabi niya nga na sunod-sunod nga rin ang pagpo-post ni Michelle Dee sa kanyang social account na mukhang interesado nga dito sa Miss Grand International for twenty twenty-five. So, yan yung aabangan natin kung sasali nga ba talaga si Michelle Dee bilang isang kandidata sa Miss Grand Philippines ngayon taon na to. Pero syempre, ang kanyang nanay nag-second demotion, sabing ganon. Ayaw niya na daw sumali si Michelle Dee dito sa Miss Grand Philippines kasi hindi nga daw niya kilala yung pageant na yan. Kaya medyo ngayon questionable kung ito ba si Michelle Dee ay magtutuloy dito sa Miss Grand Philippines ngayong twenty twenty-five.
And then, hindi lang isang Marquez ang talagang maingay ngayon na pinag-uusapan sa mundo ng pageantry, kahit nga itong si Wyn Wyn Marquez na dating Reyna Hispanoamericana ay talagang medyo may mga pasabog din ngayon dito sa social media. At ayun nga, nagkaroon nga ng haka-haka ang lahat na mukhang sasali siya sa Miss Universe Philippines kasi nga, di ba, sunod-sunod yung mga eksena ngayon ni Wyn Wyn Marquez na hindi mo inaasahan. At dyan, pagkatapos ng bagong taon, biglang nagpasabog ng bonggang-bongga na naka-swimsuit siya. At talagang nagpaparamdam na sasali nga yata ito sa pageant uli. Kasi may mga tweet din sila ni Michelle Dee na sinasabi nga na alam mo na ang gagawin mo dyan, kaya mo yan. So, yon. So, ngayon, hinihintay na lang natin yung kumpirmasyon mula sa mga Marquez kung sasali nga ba uli sila sa international, ah, sa national pageant dito nga sa Miss Universe para kay Wyn Wyn at saka kay Michelle Dee para naman sa Miss Grand. So ano naman ang opinion natin dito? To be honest ha, parang feeling ko, syempre kaabang-abang talaga. Syempre isang matinding pasabog to kung sakaling totoo man na gusto talaga nilang sumali sa national pageant na Miss Universe para kay Wyn Wyn at kay Michelle Dee naman para sa Miss Grand. Talagang magiging isang maingay na taon ito para sa atin lahat. Alam ko yung iba hindi uma-agree dahil as long as possible gusto nila bago, gusto nila yung mga kandidata na hindi pa natin kilala at gusto nila na wag nang sumali ang mga veterana. Pero marami din naman mga supporters na talagang nag-aabang sa kanila. So hati ang opinion ng lahat. Pero ako, hindi naman yan maiiwasan na ganun talaga yung maging reaction ng iba at ganito ang maging reaction ng iba. Pero kung ako ang tatanungin ninyo, eh kung gusto nila, wala naman tayong magagawa kahit ayaw natin, di ba? So, ang gagawin na lang natin dyan ay tingnan natin kung mananalo sila o hindi. Kung lalaban si Michelle Dee sa Miss Grand Philippines, for sure mananalo siyang Miss Grand Philippines. Dahil sa lakas ni Michelle Dee bilang isang kandidata, at talaga namang masasabi ko, possible din na maiuwi niya ang corona ng international pageant na Miss Grand International. Pero possible din na risk ito para kay Michelle Dee dahil alam naman natin na hindi ganun biro ang laban ng Miss Grand. Pero isa lang ang nasisiguro ko, magiging malakas ang laban ni Michelle Dee sa international pageant at possible talaga na maiuwi niya ang corona ng Golden Crown. At hindi imposible yon, di ba? So talagang Nandoon na aabangan mo na lang kung sasali siya sa Miss Grand Philippines. Pero talagang magiging maingay ang pangalan ni Michelle Dee kung sakali ito ay talagang tutuloy dito sa Miss Grand Philippines. At kung sasali man siya, siguradong panalo na yan. At kung panalo yan, mas malakas ang laban ng Pilipinas sa Miss Grand International, katulad ng ginawa ni C J Opiaza. Pero ang tanong, magawa kaya ni Michelle Dee ang nagawa ni C J Opiaza? I think mas higit pa doon yung kayang gawin ni Michelle Dee. Kasi para sa akin ha, kung sa Miss Universe Philippines nga, eh, nag-title nga siya eh. Diyan pa kaya sa Miss Grand. At maganda talaga na kung sakali siya yung ilalaban, I think ang lakas ng laban ng Pilipinas. Parang ito na yung momentong hinihintay natin. At good yan para kay Michelle Dee. Tulad nga na sinabi ko, pwede mo kasing sabihin na pwede siyang manalo talaga sa Miss Grand International at gagawa ng history ang Michelle Dee. So kung ang nanay niya ay naging Miss International, Michelle Dee naman ay magiging Miss Grand International. Di ba? Mas bongga pakinggan. O, di ba? So, yon. So, tingnan natin kung tutuloy. And then, ito naman si Wynwyn Marquez, kung sakaling sasali siya sa Miss Universe Philippines, ano naman ang chance niya manalo? Siyempre, katulad din ni Michelle Dee, na risky ang gagawin dito ni ano ni Wynwyn Marquez kasi syempre Reyna Hispanoamericana ka na, susugal ka talaga ng bonggang-bongga para dyan sa laban ng Miss Universe Philippines. Hindi magiging madali yan. Pero nandoon ako, naniniwala ako na alam mo yon, na alam niya kung paano gagawin ang nalaban dito sa Miss Universe Philippines. And then exciting din to at talaga naman marami for sure ang mag-aabang sa kanya. Tulad nga ng sinasabi ko nung mga nakaraan, kung ang Venezuela at Colombia hindi natakot magpadala ng mother sa Miss Universe at take note, naka-top five pa. So possible din na makuha ito Wynwyn Marquez dahil sa bagong istorya, di ba? Hindi pa tayo nakakapagpadala na mother. And then, possible din na makarating ng top five si Wynwyn Marquez sa Miss Universe. Yung ibang reaction ng mga kababayan natin, nako, hindi nga hindi nga pinapanalo dun yung mga mother. Yes, totoo naman yan. <laughs> At talagang nandoon na maliit yung chance na manalo. Pero naniniwala ako, malaki naman ang chance niya na maibalik ang Pilipinas sa top five ng Miss Universe, di ba? Kasi nung huli pa tayong nanalo nung kay B, ano, Beatrice Luigi Gomez pa. And then malay mo siya ang magbalik ng top five sa Miss Universe. Hindi imposible to dahil alam natin na talagang kabugera at Latina layers itong si Wynwyn Marquez And then, hindi rin imposible na maiangat niya ang Pilipinas sa top five ng Miss Universe. So, yun ang aabangan mo kung sakaling siya ang ipapanalo ng Pilipinas sa Miss Universe ngayong taon na to, sa Miss Universe Philippines, di ba? So, yun. So, pag nagkataon, ang dalawang Marquez ay nagsanib puwersa para sa laban sa international pageant, ay bongga yan. I think talagang ang lakas ng laban ng Pilipinas sa international pageant. At nakikita ko na talagang aabangan to ng lahat, di ba? Pero syempre, I think mauuna muna lumaban ng national pageant si Wyn Wyn Marquez at yan ang papanoorin ni Michelle Dee kung kaya nga bang manalo ni Wyn Wyn dito sa Miss Universe Philippines. At kung sakaling manalo yan, I think doon palang magde-decide si Michelle Dee na mag-join sa another national pageant, di ba? So yun, so syempre observe, observe din yan. Hindi naman yan yung parang sige lang, sige lang, laban lang tayo. Pero syempre nandoon ako na sana magawa nila yon. As long as possible, gusto ko rin bago. Pero kung ito namang mga subok na at alam natin na talagang kaya at may kakayahan na makipag-compete sa international pageant na hindi mapapahiya ang Pilipinas, why not, di ba? <laughs> So yun, so bakit ka matatakot na magpaulit-ulit tong mga veteranang to kung alam mo na ang goal nila ay win to the crown, di ba? So yun, so support lang tayo. Pero syempre, tignan natin kung anong mangyayari, kung sino nga ba ang lalaban na talagang magiging official candidates ng Miss Universe Philippines at kung sino naman ang magiging official candidates ng Miss Grand International. At malalaman natin yan kung ito nga bang dalawang malaking kandidata na pinag-uusapan natin ay isa sila sa mga magiging kandidata sa mga nabanggit nating national pageant. Pero kung ikaw ang tatanungin ko, tingin mo, sasan-ayon ka ba? At tingin mo, magiging bongga nga ba ang Pilipinas kung sila ang magiging title holder ngayong taon na to? I-comment below mo yan kung ano naman ang reaction mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun. So, syempre, maraming maraming salamat po sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible, guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys. Paalam!